Magandang hapon po sa inyong lahat, mga idol. Magkilaw ako ng isda kasi nakabili ako ng isda. Ikilaw ko to. Ikilaw ko to. thirty. thirty dirham. Ang liit-liit lang.
What?
Oh, ikilaw ko to. Tapos ang sobra, iprito ko. Ito yung ingredients.
Wow naman!
Yan.
Wow! Wow!
Ang sarap-sarap nito. Ito na yun, oh. Bariles, tuna. Yan. Kintab, oh. Kintab. Oh, ito na yung pipino. Ihalo ko na doon. Pati ito din. Kalamansi. Kalamansi. Yan. Halo na yan, halo. Oh. Tingnan nyo. Tapos, lagyan ko na dito. Oh, yan, oh. Kalamansi. Yan. Tapos ito.
Wala akong jowa.
Ito na yung kinilaw, oh. Nagkilaw ko ngayon. Ito na yung kinilaw ko. Na magkilaw ako ngayon kasi yung girlfriend ko, iba naman ang nagkinik, nagkilaw ngayon. Ngayon, hanggang ngayon, dito na ako sa kinilaw. Ah, <laughs> Kanta, smile day. Mantika, mantika lang tayo ngayon. Ito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kain muna tayo. Kain, kain. Ito.
Sana all.
Tapos ito.
A few moments later.
One hour later.
Kinilaw. Ito na yung kinilaw, oh. Masarap tuna.
Baliw ka yata eh.
Tuna. Oh.
Umuwi ka na?
Wow, ang sarap-sarap, oh. Pero mahal ang kilo nito.
Eh, parinig ka ng parinig.
Mahal. forty ang kilo, pero nagbili lang ako thirty.
Ngayon may kayabangan to.
thirty. Mm, ayun.
Palagay ko nakadroga yan.
Kayang. Para sa inyo. Mm.
Uh, will you please repeat it?
Sarap.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Pipino na to at saka Mm, tama na.